Hindi lahat ng undas ay tahimik.
Minsan may gustong sumama pauwi. <laughs>
Akala ko ako lang mag-isa.
Pero may mga matang nakamasid sa dilim. <laughs>
Ang angas na nagpapalit boses ko. Diba? Para maangas, di ba? Para may creepy-creepy ganun. Basahin natin ang next story na pinadala sa atin ni sender at ang sabi niya dito sa sulat ay, Hello mga ka-Spookyfile, first time nga lang pala ako magkukwento nito. Then short story lang to pero medyo nakakatakot. Around 7 p.m. nang ako lang at mama ko at si tita yung nasa amin. So yung undas noon, then nagsindi ako ng mga kandila sa amin. Kasi inutusan ako ni Papa na magsindi daw ako. E di nagsindi na ako ng mga kandila. Pagkatapos kong sindihan, nagcellphone muna ako. Tas maya-maya lumabas ako para naman makapagpahangin. Then yung katabi naming bahay ay abandon na dahil pinaalis na yung mga dating nakatira doon kasi daw may lilipat doon. Yun na nga, nagpapahangin ako tas nararamdaman ko na parang may nasa likuran ko at parang may nakatingin sa akin. Di ko to pinansin kasi di naman ako duwag. Then umalis ako sa kinatayuan ko cause bumili muna ako sa tindahan. Habang naglalakad ako ay parang may nasunod sa akin. At sunod ito ng sunod kahit saan ako pumunta. Then umuwi na ako kasi kakain na daw. So ayun, nung kumain na kami, pagkatapos namin kumain ay ako yung inutusan ni mama magigib doon sa kabila dahil yung poso namin ay sira na. At nung mag-iigib na ako ay para namang may sumusunod sa akin. Since balon yung iigiban ko ay madilim yung pagsasalok ko. Kaya naman binilisan ko na lang. Hindi daw siya takot pero <laughs> <laughs> De, joke lang. Well anyway, kaya naman binilisan ko na lang. Pinagmamadali na ako ni mama nung time na yun. Since nakasalok na ako nun, kaagad akong nagmadali umuwi para ibigay kay mama yung tubig sa timba. Tas tutulog na kami nun. Bukas yung TV, nanonood kami. Tas maya-maya, di ko namalayan na ako na lang pala ay yung gising. Ako na lang yung nanonood mag-isa. Maya-maya pa ay may nararamdaman akong parang nasa bintana at nakatingin sa amin. Kaya agad kong pinatay ang TV at nagtalukbong kaagad ako ng kumot. Kinaumagahan ay kinuwento ko ang lahat ng nangyari sa buong pamilya ko. Di sila naniniwala. Di lang doon natatapos ang mga kababalaghan, kundi nagsunod-sunod pa at nagpa-blessing kami ng bahay upang umalis ang mga masamang espiritu. At ilang buwan na ang nakakalipas ay wala nang nagpaparamdam. Mula nun ay masaya na kaming lahat, pero yung mga pangyayaring noon ay di ko pa rin yon malilimutan. Pero ngayon ay sinisimulan ko na lang kalimutan ang mga yon. Hanggang dito na lang. Paalam. From Iliz. Kung may nararanasan ka rin nakakatakot, kwento mo na yan sa comments. Baka yan na ang next spooky file natin. Like mo kung natakot ka, share mo para hindi ikaw lang. Hanggang sa susunod na kwento.
Sana hindi ka sundan.
Spooky File Nation, stay alert. Minsan ang kaluluwa
Hindi nagpapahinga kahit undas. <laughs> And again, see you on the next episode. <laughs>